Guys, morning. Magkape tayo. Kanin sana, guys, pero hilaw ang kanin, niluto ng anak ko. Nag-alala nga ako. Nagbaon ang anak ko na hilaw ang kanin. Guys, mag-almusal tayo. Magkape tayo. Mahirap, wala akong stand. Kape tayo, guys. Kape. Almusal. Binigyan ko ng matanda, biyenan ko doon. Mag-isa lang ako sa bahay. Dalawa kong anak andun sa school. Asawa ko duty. Mag-isa lang ako, guys. Kape. Alas 9 na. 9. 9 plus na pala. Ito pa ang kape ko. Gusto ko kumain ng kanin. Hilaw pa ang kanin, niluto ng anak ko. Kaya nag-alala ako nung nagbaon siya, hilaw palang kanin. Ito, guys. Mahirap talaga walang stand. Nag-order ako ng stand sa kwan, di man dumating. Shopee ba yun? Sa siguro sila stand. Guys, oh. Yan, bakit ko pa nilagay sa itaas? Kape. Tinapay.
Hirap ang buhay, guys. Isa lang nagtatrabaho sa amin. Kulang na kulang. Kaya dito lang ako sa bahay. Ano? Vlog, vlog. Sana pag-vlog ko ito, suportaran niyo ako, guys. Kung sino lang may gusto, subscribe niyo ang channel ko. Like and share, mga kaibigan, mga kapobre. Mga kapobre. Ano?
Maya guys, ulam ko to oh. Itong ulam ko, tuyo. Bulinaw. Natanghalian. Tama na yun guys, sapat na yun sa akin. Dalawang bread. Hello guys, ito ang sa labas namin oh. Tingnan nyo, hindi pa kami nakaalis dito. Kasi ano ng mga manok, kalkalin, oh. Init na naman guys. Init na init na naman. Sobrang init. Tingnan ko yung punong nangka namin. Tingnan nyo. Ni Tuy Tuy. Bunga na siya. Maliit. May mga oh, maliit pa lang. Nakakuha na pala kami dito guys ng bunga. Isa, hinog. Nakain na kami dito. Tapos madami siyang bunga. Pagkatapos, asa ka Bert? Nagsalod na mo Bert? Ha? O sige, ako lang salod. Oo. Oo, sige na. Oo. Tapos yung pinutol. Sige lang ko isalod. Salod muna ako guys kasi may naghingi ng tubig. Salod. Yan oh. Sige ako isalod. May ano na yun guys na pag pinutol yung nangka kasi mahaba, pinutol ng asawa ko, naglaglagan ang mga bunga. Tapos nagsunggot ilang buwan. Ngayon pa ulit ng bunga.
Guys, ano muna ako ng tubig. Sige, salod na. Guys, ah. Guys, yung mga talong ko, kagabi, kahapon, nag-harvest ako para ulam namin. Dito. May ano, maliliit pa lang yan hanggang doon. Wala na akong ampalaya. Ay, dyan, sa tanim ko ampalaya na yan, nakaano talaga ako. Ano na tayo, pag-ulam, libre na yung talong. Ngayon, init na naman. Yung palaging umuulan, medyo magandang bunga ng talong. Ngayon, naumpisa na naman init. Yung niyog ko, tatlong puno yan, guys. Maliit, dwarf yan. Tapos mataas. Dati yan, ang bunga nasa, ano talaga sa lupa. Ayun, tumataas. Tatlong puno yan, meron pa doon. Di bale na, guys. Hindi pa yan kasi, hindi yan na ano ng asawa ko kasi yung palaging ulan, hindi mo maano yung mga ano, dahon ng mga puno, nangka, yan ang baka mamaya. Hindi ito naman, oh. Pusa namin. Dami kaming pusakal. Mahigit isang, ano, mahigit 10. Tapos may isang breed. Ay, pasok tayo dito. Lumabas kasi ako kasi may nagbenta ng sikad-sikad ayun, maliliit talaga. Sobra. Sobrang init. Yan ang ano namin dito. Maglinis na naman ako. Mamaya, maglinis ako ng ano, ng bahay. Pasok na tayo. Nangamoy pa ako ng ano, bahay ko sa loob. Nangamoy ng paksiw. Linis tayo. Tingnan niyo ang paksiw ko, guys. Nagkape ako kanina. Yan ang paksiw ko. Tingnan niyo. Oh. Ginataang paksiw mulmul, yung isda sa bato. May nagsabi kasi sa akin, yung bumili ako, masarap daw paksiw, pero mas masarap daw lagyan ng gata. Ah, nilagyan namin, guys, kasi may fresh ano kami. Ah. Totoo talaga. Pagdami ang kain mo.
Ito talaga, guys. Okay guys. Thank you for watching. Sana supportahan nyo ang channel ko. Please subscribe, like, and share. Thank you so much, guys. Bye-bye.